Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Nailaga ko na po pala yung mga hipon at naibabad ko na yung pansit malabon natin. Siguro naman po may idea na kayo kung ano yung titinda natin today. Meron siyang hipon, merong pansit malabon. Eh di ano nga ba pansit malabon? Wale! <laughs> At hayan po, no, gamit pa rin po natin yung binigay sa ating cheese ni Ate Mabait from San Fernando. Ayan, gagawa tayo ng cheese sauce para sa ating, syempre, cheese sauce para sa ating nachos po. May pa-order din po tayo ng nachos. Sila, yun, sila na yung nag-request po, no, mga kasawlo, yung mga customers po natin. But ang tagal daw na wala pong nachos. So, ayan, magna-nachos tayo dahil request nyo po.
At sobrang generous po natin sa cheese dahil bigay lang din po sa atin yan. Tinry ko lang din po siya kung kasing lasa po ng brand na ginagamit natin. Okay naman po siya pero mas gusto ko pa rin yung brand na ginagamit natin. Kaso mas pricey lang po talaga yung brand na ginagamit natin. Ayan, hindi ko na naabol yung pack post natin. Pero ayun po, no, uh, bale pinapalapot ko na po yung ating cheese sauce. Kaya ganyan po yung kulay ay naglalagay po ako ng cheese powder or kaya naman ay food coloring lang din po. Pagkatapos ko pong maluto yung ating cheese sauce ay nag-almusal na po muna ako, no. Bale, ayan, tubig lang po yung ininom ko. At meron tayong mais dyan. Yung mais po, kahapon pa po yan ng hapon. Ma-, pangmerienda po ng mga bata. Kaso hindi nila naubos. Kaya ayan, yan na lang po yung natira. At sabi ko, yan na lang yung aalmusalin ko. At bumili po pala ng pizza kahapon si tatay dahil birthday niya. Ayan, may tira pa din po yung mga bata kagabi. At yan na lang din po yung, uh, inalmusal ko. Ininit ko lang po yan mga kasawlo. Fast forward po, no? Bago tayo mag, ano, mag-pack post. Ayan, tawang-tawa ako dyan. Hindi ko nasundo yung sinasabi ko. At isa pa, pack post. Kasi sabi ni asawa, oh, pack post ka muna, sabi niya. Oh, siya, gustong-gusto lang niya akong nakikita niyan eh. Charot! Ayan, nagluto po man, muna po pala tayo ng ating ulam. Yan po ay request ng mga girlies natin. Sabi, eh, tinanong ko sila kagabi, oh, anong gusto niyong ulam bukas? Request po nila ay sinigang. At pag nagsisinigang po tayo, mga kasawlo, no, yung mga gulay sa bahay kubo po ay muntik na nating, uh, ma-complete pag nagsisigang po tayo. At ayan, luto na po yung ating sinigang. Natural po yung pinang-asim natin dyan na sampalok. Madalang lang po akong gumamit ng, um, ano pong tawag doon, yung mga seasoning powder na pang sinigang. At ayan po, fast forward ulit. Di ko na po naipakita. Nailuto ko na din yung ating, uh, nacho meat para sa ating nachos at yung ating masas na pansit malabon. Madami po talaga akong mag-sauce ng pansit malabon kasi nagda-dry po yung ating pansit malabon. Sinisipsip po niya yung mismong sauce niya. Share ko lang po, madalas din po pala tayong magpalit ng damit kasi sobrang humid po ng panahon. Kahit umuulan, tapos mainit na naman, umuulan, mainit na naman. Alam niyo po yung humid talaga. At ayan po, no, nilalagay ko na sa ating tab yung ating pansit malabon. Yung benta ko po dyan mga kasawlo is seventy-five pesos. Goods na po yan, pwede po yung pang dalawang katao, lalo na kung di naman po kayo matalik mangan. Matalik mangan. At ayan po, no, tapos hindi na ako nakapag-video po dun sa pag-order ng mga customers natin sa ating nachos kasi po ginagawa ko po yun, uh, gawa, deliver, gawa, deliver ni asawa. At maraming salamat po pala sa mga umorder ngayon at sold out na naman po, no. Sila na talaga yung nagre-request ng ating nachos. Maraming maraming salamat po sa mga laging sumusuporta sa atin, sa mga videos natin, kahit nabulol po ako, at sa mga customers po natin na laging umu-order. God bless us all po. Bye!